So, yun na mga kares. So, nandito na tayo sa may SM Downtown. So, tingin-tingin muna tayo dito mga kares. Para may idea kayo kung kayo ay kukuha ng mga appliances dito. Yan, 19,000.
Mas maganda yung ang kapal niya.
Ay, ito, ref mo, maliit oh.
Kaya nga, hindi, dapat ganyan lang.
Eh, 9,000. 9,000 na to? Ba?
Sobrang maliit naman yun.
Fuji Denso, 9,000.
Dapat ganito. Dapat ganito. Ang ganda yun.
Eh, sakto lang oh. Oh. Yung 19,000. Oh, 9,000 mga kares oh. Fuji Denso. 1,000 naman.
Pangit yan, man.
Ha?
Pangit yan. Ano yun? Energy level lahat, no? Inverter din to, ano?
Eh, may nakapalagay naman dyan eh. Ito, 23,000.
Hindi mo inverter.
Inverter to yan oh. Inverter.
Ha?
Inverter. Okay.
Yung ganda niya. Ang ganda ng kulay niya.
23,000 na yan. Oh.
Ang ganda ng kulay niya, no?
Black.
Black siya. Eh, ano nga, 10,000.
Maganda siya. Yung mga kares, yung mga washing nila. 2023 model.
Kung kukunin, kung kukunin mo, ito na.
Ano pangalan niya? Panasonic?
Kasi, kumot eh.
Ano na?
Ito, mas maganda na ito kaysa ito maliit lang.
Ano bang difference nito? Tsaka dyan.
Siyempre, ito malaki. Halimbawa, sa mga kumot. Ito, maliit lang.
Ay, may maliit.
Kaya hindi niya kaya yung ano. Magano ka lang, mga isang kumot lang, dalawa.
Magkano yung difference niya?
1,000.
1,000.
Panasonic 9,450. Medyo malaki na rin ito.
Basta isipin mo para
Dito lang sa gilid ni.
Apo, sa gilid lang po yung hawak. Huwag na pong kaya mas maganda kung may option kayo or camera. Para yung pinaka ano dito sir is yung volume buttons niya na. Taas baba kasi to. Hindi na siya pinipindot. Taas or baba.
Saan sir? Ay, pag ganun lang.
Apo, try nyo po.
Ah.
Ayan, makikita mo na yan sir. Tapos baba. Tapos pagka kasi pinindot yan sir is magmi-mute siya.
Okay. Yung sa gilid, ano to sir?
Ayan yung channel naman sir sa normal antenna.
Ah.
Pagka pinindot mo to sir is mawawala yung sounds niya, no? Ayan. Ayan, nakamute siya. Baka kasi magtaka ka is nawala yung ano mo sounds.
Dapat pa-slide lang no.
Slide lang. Tapos mag-ano ko din sa cellphone, sign in with Google Ads. Katapos mo mag-sign in sa cellphone nun is automatic mag-sign in na siya sa mismong TV.
Naka-login na yan. No? Okay.
Kasi sa bahay na kasi pwedeng gawin to eh. Tapos, ayan yung mga pwede pa download. Marami pa yan. Tapos auto-update naman siya. Tapos may TikTok yan.
Yung ano sir, may direct na yung ano sir, no? Naka-download na yung Netflix.
Oh, yung mga nandito sa ano, sa labas.
Yung sa Netflix na yan.
Tapos auto-update yan na sir once na nakakonect siya sa Wi-Fi. Kaya yan, may nakikita kang bilog. Mag-update siya niyan. Tapos automatic siya na. Basta nakakonect siya sa internet. Once na magko-connect ka sa internet yan, punta ka lang dito sa tatlong linya. Tapos settings. Tapos makikita mo na po dyan yung Wi-Fi. Tapos baba mo lang siya nun sir. Then network settings. Then hanapin nyo na lang po yung Wi-Fi. Then once na na-connect nyo na po is automatic kada bukas nyo ng TV nyo, magko-connect na siya. Kaya one time setup lang.
Parang sa cellphone na lang yan.
Opo. One time setup lang siya. So, sir,
Sige sir. Halimbawa sir, kung magkakunik kami ng ano sir, yung halimbawa sa TV sir, TV.
anong TV for the box?
For
Pwede siya sir, kaso sir, yung ginagamit natin dito is HDMI na, no? Hindi na yung tatlong may kulay. Yung ARC.
ano yun sir?
HDMI na yung kailangan natin. Dito po. HDMI. Bali, isang cord na lang kasi yan.
Ah, parang USB.
Oh.
Ah.
Sa, ano, sa Affordabox. Tapos, punta ka lang dito na. Dito sa tatlong linya, connected device. Then, makikita mo na siya.
Oh.
Basta may sinaksak ka dyan. Example, ito yung Affordabox mo. Sinaksak mo siya. Yes. Kagad siyang lilitaw nun. Ayan. Lilitaw na USB na. Yun yung pipindutin mo nun.
Ah.
Or automatic siya pupunta.
Tapos i-check na natin yung video quality niya. Yung linaw. Pero yan yung pinakamalinaw na yan.
4K na rin, sir, 4K.
4K na yan, sir. Ganyan na ganyan kalinaw dapat. In case na malakas yung wifi niya.
Sabagay, dalawa lang nga naman kami.
Yun, malakas na. Ganyan na ganyan. Lalo na pagka Netflix. Halos kasi 4K na yung sa Netflix ngayon.